Susunod, sa loob ng 100 taon, <laughs> meron pang uhuliin, eh yun ang makikinabang dito sa batas na to.
Kung sino man.
Binatikos ni Senador Rodante Marcoleta ang panukalang batas na President Rodrigo Duterte Act na inihain ni Senador Imee Marcos.
Kala ito, panukalang batas eh.
Ni Senador Imee Marcos.
Oho.
Na?
Ito ay Senate Bill number 557.
Ayan, ano bang laman yan?
Ito po ay panukala na gawing krimen ang isang, kung tawagan ay extraordinary rendition, na ang isang Pilipino ay itatransfer o dadalhin sa isang bansa, sa foreign country na walang consent o pahintulot ng alinmang hukuman sa Pilipinas.
Okay.
Parang yung nangyari po kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Yung dinala siya sa The Hague kahit wala namang pahintulot o hindi naman ipinagpaalam sa hukuman ng Pilipinas.
Ah, oh. Okay.
Gagawin itong isang krimen. Pagka ginawa at ikaw ay napatunayan nagkasala, maaari kang makulong ng mula 6 hanggang 20 taon.
Wala pa ba tayong batas tungkol dyan?
Eh, wala pa kasi nga nadala si first time eh.
Ah, ganun ba?
Oo.
Wala ba ng batas sana nagbabawal sa ganun? Sabihin,
Hindi, meron tayong batas, pero hindi direktang ganyan ang sinasabi.
ah, kaya pala.
Halimbawa, talaga bang meron siyang hinihain na ganyan?
Oo.
Meron po.
May ito po,
Eh
Opo.
ito, may nakikita.
kasi, kung titingnan mo, merong Republic Act 9851.
Opo. Oho. Opo.
Ang sinasabi, yan ay is about international crimes.
Yes.
Mga genocide and other high crimes, sabi niya.
Opo.
Lahat ng mapapatunayan na nagkasala ng krimen na binabanggit sa batas na ito ay uusigin dito sa ating bansa.
Mm.
Ang jurisdiction dito.
Oho.
Dito.
So hindi mo na kailangan yun.
Okay.
Sapagkat magkakasala ka rin sa batas na yun eh. Hindi lang tinupad eh. Kaya nga tama naman yung ginawa nila na nagsimula sila sa investigasyon. Hindi ko naman alam kung tatapusin pa yun o hindi. Yun ang problema ng mga komisyon nag-iimbestiga eh.
Ah. Oho.
Mag-iimbestiga ka, pagkatapos eh, bigla na lamang iaatras o bigla na lamang mawawala. Hindi naman nagpapaliwanag kung ano nangyari eh.
Oho. Ayun na nga.
Sa Kamara ganun din.
Walang... Oho.
Kung minsan magtatanong ka, o bakit tayo to? Sir, magtanong na lang po kayo sa taas. Puro ganun eh. Hindi na, wala <laughs> ba kayong paliliwanag? O eh, baka naman sa Senado, boss, tama na yung dalawang hearing.
Oo.
Pwede ba yun? Ako ang record ko, ang hiniring ko sa Congress.
Oho.
Deputy Speaker yun, tinapos ko yun. Kahit na sino pang makialam. Kahit speaker pa makikialam, hindi ka makikialam.
Oo.
Tatapusin ko yan. Dapat ganun.
Oo.
Para yung tao maniwala, ganito ang pamamaraan.
Opo. Taka, may rekomendasyon.
Hindi ko kinikriticize yung bill na yon.
Opo. Mm.
Bakit hindi ko pa nakita yon? Pero sinong mabe-benefit nung batas na yon? Mawalang galang na kanino man.
Oo.
Nangyari kay PRRD lang yun eh.
Aha.
Ilang daan taon bago maulit yun. Ang importante, kailangan mag-ano ka ng batas yung lahat mabe-benefit, yung mas maraming mabe-benefit. Ang tinutukoy dito yung tungkol sa ginawa kay Pangulong Duterte.
Yes. Aha.
Uulitin pa kaya yun?
Ah, mukhang
Kung uulitin si Senador Bato, doon lang uulitin. Pero hindi pa naman batas yan eh.
Oo.
9851, okay na yun eh. Di ba? Di ba?
Oo nga po. Nine, ay, tama.
O ilang tao ba ang mabe-benefit sa batas? Palagay mo, o sige, nagtalo-talo kami. Ginugol namin ng 3 taon. Naisa batas ito.
oo.
Ano pangalan? FRRD.
PRRD Act.
Oo. Eh, sino ang uusigin pa maliban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte?
Opo. Oo. Meron pa kayang mangyaring kagaya niya, no?
Na hindi pagpapaalam sa korte.
Oo. Oo.
Wala na siguro.
So, sino makikinabang sa batas na yan?
Ah. Oho.
Di ba, hindi ba ang batas national?
Opo.
Dapat maraming makinabang. Eh kung wala na, meron pa, tinatanong ko, meron pa ba?
Kung isa lang. <laughs>
Baka wala na eh.
Oo. Eh baka naman daw.
Wala nang jurisdiction ng ICC.
Oo.
Magkukusa, magano ba yan? Magyayabang ba yan na mag-i-issue pa ng warrant of arrest?
Mhm.
Oo nga eh.
Lalaban.
Sabi ko nga sa inyo, meron na tayong Republic Act 9851 na ang isang tao, ang isang residente natin dito sa ating bansa, Pilipino, hindi mo naman siya basta-basta mauusig o mapoprosecute o kaya i-detain nang hindi mo sinasang-alang-alang yung ating batas dito sa ating bansa.
Opo. Opo. Opo.
Yun namang Rome Statute na yan ang kumakatawan sa ICC, ang kanyang pinakasentro naman ay yung tinatawag na principle ng complementarity. Ibig sabihin, inuuna muna yung karapatan ng isang national o estado na siya muna ang gumawa ng pang-uusig sa nakalabag ng ganitong klaseng krimen bago sila.
Ah, okay. Opo. Opo. Mhm.
Lalong-lalo na kung yung local domestic court ay willing and able na gumawa ng bagay na yan.
Opo.
Wala naman nagsabi na ang ating bansa, yung mga korte natin, mga korte, mga prosecution service, di man sila nagsabi, kami po'y walang kahandaan, kami po'y walang kakayahan. Ayaw po namin gumanap ng tungkulin namin na mangusig po ng krimen na binabanggit po ng batas na ito. Wala man sabi ganun eh.
Wala pong ganun, sen.
Ang katotohanan ng bansa natin ay open, bukas, umiiral, nagpa-function lahat.
Opo. Mm. Opo.
Eh bakit mo dinala ron si Pangulong Duterte?
Aha.
Ako, meron din akong resolusyon, dalawa eh.
Opo. Oh.
Eh siguro sa Lunes kasi pinalize ko pa lang eh.
Ah, sasabit niyo pa lang po. Opo. Oh.
Kasi yan, yung act na yan, okay lang kung meron pang susunod sa loob ng 100 taon, <laughs> meron pang uhuliin, eh yun ang makikinabang dito sa batas na to.
Kung sino man, oo. Kung sino man yan.
Pero ako, yung aking ano, yung dalawang resolusyon ko, magpinsang buo.
Aha.
Okay.
Ang sabi ko dun sa isa, ideklara natin na yung detention at prosecution ni Pangulong Duterte ay illegal.
Aha. Opo, opo.
Eh, so yun ang title nun.
Oho.
Ideklara natin na yung pagdidetine, pang-uusig ng International Criminal Court sa dating Pangulong Rodrigo Duterte ay illegal and unconstitutional.
Constitutional.
Aha.
Yun ang una.
Opo. Central resolution nito, sen, no?
At ipinaliw...
Resolution hindi po ito panukalang batas, oh. Resolution po ito.
Resolution.
Opo, yan.
Resolution.
Opo.
Oo.
Mhm.
Kasi nga may batas na eh.
Ayan, opo.
9851 eh. Bakit pa makikipagtalo pa ako ron?
Mm.
Nandun na yan.
<laughs> Oh, yun na nga po.
Oh.
Pangalawa, yung pisang buo niyan. <laughs> Oo.
Yung kapinsang buo niya ay sense ng Senado na payagan ng makabalik ang Pangulong Duterte.
Ah, opo.
At inisa-isa ko rin ang mga katwiran kung bakit dapat siyang payagang umuwi na.
Opo. Oo.
Hindi yung house arrest, hindi, pauwiin mo siya dito sa ating bansa.
Aha.
So pinadideklara ko na, para lang malaman ng ano, eh, ibig ko sabihin, mapagtalunan bakit ko ginawa yun. Sa Lunes, siguradong maipapile yun.
Kung ito po'y maipile at well, aktuhan na, anong pwedeng maging akto ng Senado sa isang resolusyon gaya ng ihahain niyo, Sen?
Kaya gusto kong pag-usapan, kaya gusto kong pagtulungan ng Senado, na yung sense ng Senado, eh, kung tutulungan nila, kung gusto kong mangyari, sa panig namin, gusto namin madeklara.
Opo. Opo.
Ako, sa panig ko, gusto ko madeklara na illegal, unconstitutional ang pagkakadakip, pagkakadetine, at paring pang-usig pa sa dating Pangulong Duterte.
Oo.
O, di pagtalunan namin, di pakinggan niyo ako.
Ah. Oo.
Resolusyon ko ito eh.
Mhm.
O, kahit kanino mang komite Dumapo yun. O edi sasabihin ko yung katwiran. Nandun naman eh. At yung isa, yung kapinsang buo niya, ay yung sense ng Senado na kailangan pabalikin ng Pangulong Duterte sa ating bansa.
Oho. Ang tanong ko natin siguro diyan kung paano halimbawa, napatunayan, nagsabi ng resolusyon ng Senado, inaprubahan. Aba, oo nga, no, di ba mayroong mapaparusahan?
O eh, Senado ito eh. Senado ito eh, di ba?
Opo, oho.
Tsaka na yun, tsaka na natin tingnan. Ang gusto ko lang ideklara.
Ah, okay, opo.
O kung nadeklara, o di ibig sabihin, illegal halimbawa, unconstitutional.
Oho. Oho.
O di tsaka natin balikan yung ano. Sino bang gumawa?
Yung mga nag-implement, gumawa.
Sino bang gumawa nito? Sino bang nag-implement nito?
Ayun.
Para maayos natin.
Oho.
Di ba?
Kasi yan ang worry ng iba. Baka pag natuklasan yun, si Jack may mananagot ho doon.
Eh kasi meron nang naunang pagdinig dyan.
Oho.
Wala yatang ending eh.
Wala nga po, hindi natapos kasi nag-eleksyon na, Sen.
Kaya nga, o eh, tapos na election.
Oh, so, ah.
Parang walang gumagalaw eh. Para sa ganun, gusto kong itahi yun. Nasaan ba yung una? Pwede bang idugtong ko na ito, di ba?
Opo, opo. Well, ang hindi ako nagkakamali, yung sa ano yun, di ba? Yung sa foreign relations, si Senador Imee Marcos tinatay.
Oo eh, nagkataon parang ibibigay sa akin ng foreign relations.
Ayun, ay sinasabi ko.
Di ba? Para magkaalaman na kasi.
<laughs> Bang maaprubahan bilang batas yung PRRD Act. Ngayon, kung ang gusto niyo idugtong natin yung dalawang resolusyon po ninyo, oh, paano natin i-incorporate dito sa ating pangungusap?
Kasi nga dinidiscuss natin, wala naman tayong ginagawang anuman.
Oh.
Kaya mo lang yung panukalang batas lang yun eh.
Oo.
Kaya lang kung tatantyahin mo, sino bang makikinabang sa batas na yan? Di ba?
Oo. Eh, mukhang isang tao lang po. <laughs>
Sino ba ang pagsisikapan muli ng pamahalaan sa pamamagitan ng mga ahensyang pinangyarihan ng pagkakadakip kay Pangulong Duterte?
Mhm.
Sino ba ang pagtitiyagaan pang ganun ang gagawin?
Oo nga po naman, ano.
So kung wala, eh sino makikinabang sa batas na yan?
Eh, wala din kasi.
So 1 in 100 years ka muna lang.
Opo, oo.
Halimbawa in 100 years, meron na namang ganun. Hindi natin alam kung ano yun. Yung doon pa lang makikinabang.
Ah.
Sa ngayon, halimbawa, batas na ngayon.
Opo.
Oh, hindi makikinabang lang si Senator Bato.
Kasi hindi na pakikinabangan ni dating Pangulong Duterte yun eh.
Hindi ba? Hindi na nga eh, nandun na nga eh. So, halimbawa, ipaghalimbawa natin, naging batas ngayon, pinirmahan, kani-kanina lang ni Pangulong Marcos, halimbawa.
Nandun na siya eh. Oo. Opo. Oh, halimbawa, oh.
Ah, hindi pa natutuyo yung ano eh, yung tinta.
Yung tinta.
Tinta.
Eh, pinapaaresto si Bato ngayon, halimbawa.
Oh. Kinabukasan ngayon,
<laughs> Oo nga, no.
galing ng, saan galing si, galing ng Hong Kong.
Oo. Oo.
O hinuli. Yan, diyan lang makikinabang si Senator Bato. Sino pa?
Oo. Mukhang wala na nga akong maisip.
Wala ka nga, sino pang pagtityagaan?
Oo. Oo.
Sino pang gagawa ng war on drugs? Sino bang matapang ngayon na lalabanan niya ang droga?
Oo.
Sapagkat siguro wala nang gagawa no, sa takot na lahat ng gagawa ng mabuti, gagawin na aayusin para makinabang ang taong bayan.
Oo.
Pagkatapos mong gawin pala ito, ikukulong ka lang. Sino ang gagawa pa nun?
Pagkatapos ang termino, pagkatapos ang termino niya, target pala siya ng ganyan, no?
Wala. Kaya nga, eh, so sino ngayon ang makikinabang sa batas na yan?
Oo.
Di wala.
Oo. Oo.
Eh, hindi ko naman kinikriticize. Kaya lang ang sinasabi ko, <clears throat> kung ideklara lang natin na ang constitution illegal ang pagkakatakip ng dating Pangulo, o eh baka mayroong makinabang.
Oo.
At lalong maraming makikinabang.
Oo.
Di ba?
Guest of honor ay nandito po. Hi po!